Isang masayang araw po itong ating mga tupa at mga kambing. Nakaabang na po dito sa may gate. Hindi po muna namin pinalalabas at wala pang magbabantay. Gawa ng magtuturok po tayo ngayon ng ivermectin sa mga batang kambing at mga bagong umanak na mga inahin. Tapos po, yung mga lalaki ay kakapunin na rin natin. So, kinakapon ko po yung mga lalaki para mas mabilis lumaki at para po makaiwas tayo sa inbreeding. Yung pong mga matanda nating bulugan, ay inihanap ko na rin ng buyer para po nga makaiwas sa inbreeding dahil mga anak po nila yung mga natitira na dito. Yan pong brown na yan, yung nandun sa unahan niyang yon, pareho pong kapon yan. Kahapon po, nakapaglabas kami ng isang kapon, 40 plus kilos po siya. So, nakakuha na po tayo ng regular market sa ating mga kambing at tamang-tama, prefer po nung ating buyer ang mga kapon para po hindi daw mas maanggo ang laman. So yan po ang ating project ngayon, ang magturok ng ivermectin at magkapon sa ating mga kambing. So yan po, batang inahin pa yan. Ito nasa likod na yon, nabili na natin yan ng malaki at buntis noong umanak. So ayan po yung mga kapon. So yan po, magtuturok muna kami. Maya-maya ay aalpasan na natin itong ating mga alaga para po makakain sa labas. Kaya po kakaunti yung kambing sa gate kasi yung ibang inahin po ay hindi pa nagpunta ron at nandito ang kanilang mga anak. Inaabangan po yung mga anak nila. Yan po, nakakulong na at magtuturok po muna tayo ng mga babae. Pagkatapos po ay kakapunin natin yung mga lalaki at tuturukan din ng ivermectin. So 40 plus po itong ating mga gagawin na ito. Hindi po kasama yung mga inahin, natuturukan na natin ng ivermectin. So ganun na po ang magiging regular practice namin ngayon. Pag po umanak yung kambing, pag mga 3 araw na at malakas-lakas na yung kanyang mga anak, huhulihin po yung inahin, tuturukan ng ivermectin.
Pagkatapos po, yung mga anak ay tuturukan din. Kaya yan po, assorted ang size ng ating mga hinuli na mga kambing. Ito pong isa, tuturukan din natin ng kontrasipon. Yan po, kita na may sipon itong isa nating kambing. May inuubo rin po dito. Tignan namin kung makikita yon sa panghuhuli at tuturakan na rin po natin ng kontrasipon. So yan po ang magiging gawa namin ngayong araw. Turukan ang mga babae muna ng ivermectin lang. Ito pong may sipon, di ako sure kung lalaki o babae. Kung ano, yung mga lalaki naman po ay ating kakapunin. So pakita ko po mamaya pag tapos na kami sa paggawa ang iba pa nating mga alaga. So yan po, pati yung inahin, binigyan na natin. So ganyan po magiging practice ngayon. Pag umanak at malakas na yung kanyang anak, huli po inahin at anak. Kasi po napansin ko na marami sa aking mga kambing ay nalambot ang dumi. So baka po may mga alaga na sila, kaya nag-umpisa na ako magturok ng ivermectin. Ngayon pa lang po ako nagbigay ng ivermectin sa ating mga alaga. So yung mga natitira po, mga lalaki, ay kakapunin natin. Yung maliliit po kasi, hindi pa namin kinakapon. Pinatatanda po muna natin yung kaunti yung mga lalaki. Yan, yung mga ganyang kalalaki po, medyo matigas na po yung balls. Pwede na namin kapunin. Pag bata po kasi, napakalambot, natutunaw po yung kanyang balls. Hindi mo makakapon ng maayos. So meron pa pong mga parating. Yan. Ito po ay mga anak ng kambing na bitbit naman yan, ni Mar. So tuloy-tuloy po ang aming pagtuturok pa. Nakalabas na po ang mga kambing at tupa. Nakatapos na tayo sa ating pagturok at pagkapon. Lilima po yung aming nakuhang kapunin dahil yun lang ang malalaki na. Siguro po ay mga 3 to 4 months old ang mga yon. Pag bata po kasi, mahirap kapunin dahil nadudurog po yung kanilang ang balls. Ito po yung ating dumating na sapal kahapon, pinalamig-lamig lang, isisilid na sa drum. Dahil po busy kami nagkakapon, ayan, sinugod ng mga kambing, may bawas na po yung ating sapal.
So dito muna tayo mag-umpisa sa ating mga palakihin. Dito po sa may rabbitry. Malalaki na po ang improvement ng mga ito. So March, pwede po ulit tayo maglabas ng mga dumalaga sa mga ito naman. Kakaunti nga lang po ito, 26 heads lang po ang ating mga alaga dito. Ito po ay mga December born. Ito po yung mga unang ipinanganak pagkatapos ng pagkakasakit ng ating mga alaga. November born po pala ang mga ito. So yan po sila. At dito naman po sa ating first breeding pen, natapos na ang ating paggawa. Pinatitigas na lang po ang pakainan. Yan po ang painuman. Ito yung pakainan at yung paliguan. So next week po, magkakalaman na ito. So gagalaw po uli ang ating mga alaga. Tatawid dito ang ating matatandang inahin sa breeding pen 1. At yung mga batang inahin po nasa breeding pen 2 ay tatawid rin. At yan pong apat na alaga natin dyan sa sulok ay tatawid din doon sa kabilang bakod para po solo na nila yung lugar. Yan po yung ating mga naturukan. Naghahanap na po ng kanilang mga nanay. So next week po, yung mga tupa ay tuturukan ko na rin ng ivermectin yung mga bata. Yung mga malalaki po ay pagkaumanak na. Dahil matagal na pong kasama yung bulugan, baka may buntis na po sa mga tupa natin kaya hindi muna ako magtuturok ng ivermectin. Yung pong mga lalaki, tuturukan ko. So yan po, next week gagawa rin tayo ng mga biik natin, ivermectin, Respisure at Kapon po. May ilang inahin po dito. Karamihan po ay nandito sa ating second breeding pen. So, bakante na po itong ating mga kulungan na pinaglagyan ng ating mga tinurukang kambing. So yung mga bata po nating inahin, lilipat na dito sa kanilang summer area. Yung pong paliguan ay pinalilinis ko na. Nasa 40 something po yung ating mga biik dito sa second breeding pen na kailangan nating gawin.
So dito po ang mas marami nating gagawing mga biik ngayon. Kaunti lang po yung doon sa first breeding pen. Pag nagawa na po namin sila, ay itatawid na rin natin dyan sa kabilang kulungan. So yan po ang activities for today at ang mga planong gawin pa dito sa 4A Animal Farm. Maraming salamat po sa inyong parating pagsubaybay. Please share, like, and subscribe.